Ayan si Sir. Sir, ano pangalan niyo po?
Ah, Jay
J.
Rivera.
Rivera po.
Oo.
Pinsan ni Sir Tony. Ay, Romy.
Oo, mm.
Romy ho ba yan?
Oo, Romy.
Opo, yung may-ari nito.
Hmm.
Bali, ilan hektarya ito, sir?
Nasa six point five.
Kulang pito.
Oo.
May magkasama kayo.
Aba, hindi ba pwede magsama?
Hindi ba pwede? Hindi pwede.
<laughs>
Pwede naman kaya parang disaster.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hello mga katongs, magandang tanghali na nga po. Ayan, may pinuntahan po tayo dito sa Tarlac na isang farm. Dito sa, anong lugar na to, sir? Kapas?
Tapas.
Ayan, ay, ayan si sir. Sir, ano pangalan niyo po?
Ah, Jay
J.
Rivera.
Rivera po.
Oo.
Pinsan ni Sir Tony? Ay, Romy.
Oo, mm.
Romy ho ba yan?
Oo, Romy.
Opo, yung may-ari nito.
Okey.
Karami pa lang po ng mangga, sir, ano?
Oo. Yung iba nabagyo lang yata diyan. Binagyo lang yung mga puno.
Kaya may ikutin lang tayo rito. <laughs> Ang makita ni Sir Romy. Kasama po yun, sir, yung may manggahan na yan.
Ah, oo, kasama dun yan yung um,
Bali, ilan hektarya ito, sir?
nasa six point five.
Kulang pito.
Oo.
Kaluwang na ito. May mga bunga pala yung mangga, ano? Ano po yan? In-spray yan?
Na-spray mo ah, yung mangga?
Apa?
Hindi pa.
Eh, yun po. In-spray.
Hindi ko pa hindi naman, eh, hindi mo ganyan kasi na-spray lahat sana ganyan meron ano?
Oo po.
Parang hindi na.
Pero karaing bulaklak, ano?
Mm.
Hindi naman po linulubog dito, sir.
Hindi naman. Maganda naman yung ano dito. Kasi na, mataas naman yung mataas naman yung pwesto natin dito.
Di ba ba nilulubog? <laughs>
Hindi naman. Hindi.
Ang luwang oh.
Yan siya. Hanggang sa ano, madamo na yan. Hanggang sa kawayan na yun.
Ayaw yung sinasabi papa.
Yo, sir. Sama.
Ay, ito yung sa taas, sa likod niyan.
Eto, kasama po yan, yung baba.
Ah, ah, kasama naman yan.
Bali, tinataniman ng palay ito.
Oo. Interline.
Ano po ito? Ah, bagong bili lang ni sir nung lupa nito.
Ah, ah, bago pa lang naman.
Opo. Kumbaga yun, kung uh, hindi pa maayos, kaya hindi pa
Pagdating niya, doon niya aayusin yung uh, sabi niya, ka, doon siya makikipag ano diyan sa, doon natin malalaman.
mm,
Pero ito, yung bakod na yun, tsaka dito, okay na yan.
pero, opo.
Ano na yan. Pero kasama pa rin yung sabi sa akin, pinapasukan na nung isang araw yan, medyo hindi muna daw pwede, saka na lang, pagdating na lang niya.
Alin po ito?
Oo.
Yung baba na yan.
Ah, eh, yung, hindi, yung isang mangga na may bulaklak na yan.
Ah, opo. Sige sir, puntahan natin dito.
Oo.
<laughs>
Wala yung ano po, mataas sa gitna eh. Pag ano, no?
Tignan ko muna yung ano mo. TONGSTV, no?
Awa, TONGSTV.
Subscribe ako, sana all.
<laughs> YouTube po.
YouTube, oo.
Bunga pala yung mga mangga.
Sa totoo lang, hindi pa naasikaso yung mangga na yan niya.
Hindi pa. Buhat nung nabili.
Oo. Kaya mas maganda yun kung ma-sprayan yan, ma
Mahalaga.
Pas, kung buwan naman ho kasi may mga nag-i-spray, ang nilalaban nun nila hati.
maalagaan yan.
Sila ho ang bahala.
Ate, mm.
Sila mag-aalaga, ganon.
Oo, ah, ah, yung sa inyo, yung ano, no?
Yung sa nag-i-spray ho sa mangga. Di, di ba ganon ano?
Opo, yung mga ba- bakulera na yung nag
Hmm.
Pagka in-spray mo yon, sila mag-aalaga nun, lalabas ang gastos.
sila rin po ang kukuha ng bunga niyan.
Opo.
Wala nang problema.
Wala na po.
Wala na po.
Ah, ang gano'n.
Basta pagka kung ano po yung kala, kaga, yung ibig sabihin, yung magiging benta ng kita, ilalabas lang po nila yung pinakagastos nila.
Yung kita, hati doon, yung puhunan. Mm.
Ah, maghahati na po kayo dun sa kita.
Mm.
Ganun po ang labanan dun sa mangga sir.
Kasi kung naalagaan lang yan, katulad nun, tignan mo yun, ang daming, ang daming bulaklak.
Mm, daming bunga oh. Ay, bulaklak.
Sana pantay-pantay yan.
Mm.
Hmm.
Parang galit na galit yung one na gusto mamulaklak kaya na.
Ayan, yan sir, yung bulaklak na yan, hindi pa po sigurado kung hindi po nai-spray.
Oo. <laughs> Hindi pa nga.
Oo, kung hindi spray yan.
Oo, kaya nga. Mm.
Pag po yan na-spray, naalagaan ng spray yan, magtutuloy-tuloy po yan.
Oo. Eh, kung maliban na, kaya kung naulanan pa yan.
Pero kuwan na yan.
Ay, yun, mawala po yung bunga niya, bagsak.
Oo, wala lahat yan, no?
fifty fifty na po yan kasi papasok na yung tagulan eh.
Malalagas po yan.
Tagulan. Oo, kaya nga.
Ang talagang panahon ng pamulaklak ng mangga, December ho.
December.
December hanggang ngayon, Mayo, ganun.
Mm.
Pero yan, mga palusutin po yan kung kuwan.
Singit yan, no?
Opo.
Kung matutuloy.
Kung hindi masisira.
Mm. Kung matutuloy yung ano niya.
Ay, ayun lang nga, balagan mo rin hanggang doon. Marami na nga pala ang ilalabas to. Lahat lahat ng balag yan, eh, hindi na nakakabot ang pala.
<laughs>
<laughs> Kaya lang, malaki lang ang kapital ng palaya.
Kapital lang ano natin.
Pero pag naman po ginawa mo yan, sir, sa dalawang, sa dalawang pitasan o tatlo, labas ako.
Ba, bawi. Bawi ka na.
Bawi ka. Tinamaan mo pa yung presyo.
Oo.
Saan pala yan naman kasi sir, pag uh, abot ng fifty, forty, maganda pa.
Ah, ah. Maganda pa. Yung ano niya, no? Pwede pa, no?
Yung oo.
Malalabanan pa yun.
Oo. Eh, pwede, no? Haba niya.
Haba ano?
Kasi sa kabila niyan, kasama pa rin niya, kaso ano muna.
Hold muna. Naka-hold.
Luwang-luwang din itong naka-open niya.
Hmm.
Ah, tingnan mo hanggang doon yan. Medyo maganda laban niya.
Etong side nito, kasama sana yan, yung kasama ata, kasama. Kaya lang, kumbaga pag uwi pa ni Sir Romy, manguhan daw yan. Ma makukuha.
Pero kung yan, magbabawas pa sila ng puno doon. Gaganda yan.
Gaganda, no?
Magbibigay ng bunga na
Kasi pagka ganyan, agawan sila ng ano eh, pwesto eh, no?
ang nakabunga. Dapat po pantanggal yung sa gitna.
Ito. Ito ang mga bata pa, ano?
Oo, ah, baguhan pa lang daw yan, yung nandyan. Pero ito daw malaki, yung iba daw malaki na yan, mga planta rin.
So yun mga katongs, at yan, naikot ko na sir yung inyong farm, pero yung, yung kabila, puro manggahan, ano. Kasali daw yon, kaya lang hindi pa natin pwedeng pasukin. Ayan, uwi na rin po kami. <laughs> Ah.
Diretso na dyan dun, sabi siya natin.
Opo, eh maraming kuwan eh, maraming <laughs> din
Oo.
susi natin, boss.
<laughs> Ah, kuya, ah, thank you kaya, okay.
Sige sir, salamat po, ano. <laughs>
Nag-side stand mo kuya?
Yeah.
Oh, hindi na po kami, sir.
Ah, sige nga, ingat. Layo-layo pa naman yung tatakbuhin niyan.
Eh, malapit lang pag single.
Ah,
<laughs> Sige po, sige po.
sige kuya, okay.
Opo.
Ah.
Hello, Donya. Donya.
Ay, nako, Diyos ko. Sino kasama mo doon?
Ay,
thirty. Si Kuya, ano?
See?
Sister.
Di mo makilala.
Tanggal ng ano eh.
Tanggal mo nga.
Ah, para kang riding in tandem. Naka-on.
Oo. Ikaw pa. Ito yung...
Ba't kasama mo si ano?
Sino?
Nagbagong buhay?
Si? Kilala mo ba yan?
Nagbagong... Oo naman.
<laughs>
Bakit nagpalit ka na ng ano, channel? Lumipat na sa'yo? Saan, saan ka galing?
Hindi. Nagpasama lang ako sa Tarlac.
Bakit niya?
May pinasilip doon.
Sino?
Yung taga U S.
Ah.
Kumusta ba?
Ha?
Kumusta?
Wala.
Ay, hindi ka na tayo.
Okay lang, busy, pero hindi alam kung bakit.
Ha?
Bakit?
May magkasama kayo?
Aba, di ba pwede magsama?
Hindi ba pwede? Hindi pwede.
<laughs>
Pwede naman kaya parang disaster.
Hindi, nagpasama lang ako.
Ah.
Alam niya yung Tarlac eh. Paano yan, ma'am? Tuloy na kami.
Okay, thank you po sa dalaw.
Thank you. Umorder ako ng isang libong tree.
Ah, okay. Kaya, kaya ko bang tanim yun sa libong tray? Thank you po.
Sige, uwi na kami.
Yung mangga ni Bossing.
Boss Andy.
Salamat ha.
Dahil salamat dito.
Thank you.
Thank you, ingat kayo sa biyahe.
Ibibiyahe natin ng Divisoria.
Oo, try nyo. Gusto na rin namin subukan yun eh. Biyaheng Divisoria.
Hmm, kailangan may hawak ang mga one, tanim, farmer.
Hindi, nag-umpisa ka pa lang naman eh. Para lang makita mo muna kung ano yung transition.
Pagka gaano sistema sa pagbibiyahe ron ano.
Mahirap kasi yung hmm, unawain mo muna yung sistema. Para mai, ano ka.
Pero tatlo yung kumontak sa akin na yun.
Para lang maintindihan natin yung sistema. Ingat po.
Thank you.
Adrian, kunin mo yun. Ay, napakita mo.
Iwas. <laughs>
Ay,
Di ba plant? Sige, ma'am. Yan, dumaan muna kami dito kay Ma'am Kasidling. Dumaan lang. Lawak na, ano? <laughs> Nahuhulog. Ah.
Lamig dito. So yun mga katongs, nandito na nga po ako sa Tumana. Kung saan na yan. So iniwan ko nga po dito si Bato at saka si Wally na nagpapatubig. So kanina po nagpataba <clears throat> sila dito sa sa talong, sa kabiyak. Dito po sa kabila. Kasi yan dito. Pinatabaan po nila to, dilig. <clears throat> So natapos yung patabaan yan. Eh, ba't, ano yung natira na yan? Nagkasya? Ha? Halo-halo pataba na eh. Mayayari pala hanggang mamaya.
Parko ka.
Nakailan tudling na kayo?
<laughs> Oh, ilang tubig ang alay.
Hindi, ikaw na lang babalik bukas. Ikaw.
Oh, siya.
Ha? Pag di ka bumalik, di kita babayaran.
Pag bumalik ako.
Ay,
Hindi, babayaran ko. Pati gusto mo sa'yo ibibigay kay Uben eh.
Oh?
Hmm.
Kaya lang, iabot mo rin sa kanya.
Siya, eh, siya kami sa, sa kanya mo nang iabot.
Kaya nga.
Pagdududahan pa ako niyan. Eh, binawasan mo yan.
Eh, magkano binigay mo? Dapat sandaan lang binigay mo dyan eh.
Tatanggalin mo na ganun yun.
Ha? Ben?
Oh.
Dapat sandaan lang binigay mo kahapon dyan.
<laughs> Tapos nag-boss na naman siya.
Tutuloy ba kaya?
Lima ata, limang San Pablo, limang apat na tagahain. Saka ako.
Tapos, yung kasama.
Nagdologs.
Hmm. Sama-sama rin. Sabi ko kay
Magkano ba bigay sa inyo pagka isang red bag pipitas?
pagka one, kunyari nag one five, two fifty rin.
Ha?
Isang red.
two fifty bayad sa inyo?
Hmm.
Hindi ka lang eh.
Wala talaga. Maawa mo siya.
Magkano Nakailang red bag ka?
Siguro mga lima, pito.
Isang araw.
Ah. Oo, kumita ako ng one, ng one, two.
Red bag yon kasama lahat pa yon. Hindi pa tinor.
Alin yun?
Oo, oo, tinor na.
Tinor na yan. May nagtitinor, kung kilo. thirty kilos.
Hindi, kunwari eh, di ba, pagka umaharvest, sama-sama kayo. Lagom.
Oo, oh, lagi na. Kung makakailan, kunyari, naka eighty. Kung ilang kayo.
Ah, lagom, hindi solo-solo. May diesel pa ba ta? Ha?
Ba't may papis ka mamangga?
May diesel pa?
Kalahati.
Kalahati pa yan. Makakatagpos dito.
Kalahati ng kilos ko.
Haba, oh. Hinog.
Kapal ng bunga, ano?
Ah. Marami pang ganito ya. Wala ka nito. Marami. Wala na rin, oh.
Ano lang, kapos sa tubig. Hindi nakapagpatubig sa talong.
Tapos na lang.
Ah, sige, bukas na lang, ano.
Ang kukuha pa ang talbos din eh.
Kanina?
Ay, kaya ma.
Ha? So yun mga katongs, at ayan na nga po. Bali gabi na nga po at hating gabi na pala. So kanina, nung dumating ako, umuwi na rin sila Bato. Tapos ako nagpatuloy na magpatubig sa sili. So yan, pinakapapatay ko lang po nung ano, nung Robin. Ang oras natin ay ano ba yan? Mag-alas onse na pala mga katongs, ten fifty-two. Yan po, ah, May seven. So yun nga po, yung pinuntahan naming farm kay Sir Romy, ah, na nasa U S. So pinaikot niya lang po sa akin, pinatignan. Then ah, kabibili lang ata ni Sir nun. Tapos yung yun, kasama daw yung mga manggahan. So ang ganda. Ang ganda ng kwan, mga mangga ron sa kabila. Mga bata pa. Tapos ayun nga, ah, kasa-, ah, nandun po yung pinsan niya na nagpapabakod. So binabakuran na, ah, may bakod po yan, pinapalitan po nila ng concrete, ah, concrete post. So okay naman mga katongs. Sabi ko nga kay sir, eh, maganda naman. So Ah, yun. Then nagkausap kami nga ni Sir Romy kanina pagka uwi ko. So ayan mga katongs, at hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Pasensya na po kayo, medyo hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw. Kasi nga, ayan, uh, sunod-sunod ang puyat. So kahapon, nung umuwi ako, sila Bato ang nagpatuloy magpatubig hanggang alas dos ng madaling araw. So hanggang ngayon di pa nayayari yung patubig. Pinatay ko lang kasi medyo nahabo tayo sa biyahe kanina. <laughs> So papahinga po muna ako mga katongs, at hanggang bukas naman, um, hanggang sa muli pala. Maraming pong salamat. God bless po sa inyo lahat.